D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi kalupitan ang doktrina ng Islam! Pinalaki ako ng nanay ko na maging mabuting tao! Maging mapagmahal sa kapwa, Muslim man o Kristiyano! Anong paniniwala meron ka? Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghahatid sa inyo sa langit?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghatid sa inyo sa langit? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ha, ang babaeng yun pala, ang kaibigan ng anak ni Manong Damir. Ilang beses ko na siya nakita. Kaya pala medyo umiika kung maglakad. Artificial leg lang yung paa niya. Hmm, kawawa naman. Pero salamat naman. Nagkaroon ng paang plastic. Kahit papano, normal siyang nakakagalaw nang walang saklay.
Ira, hindi na ako kumatok. Nakita kong bahagyang nakabukas ang pinto.
O Abdul, bakit ang aga mo yatang umuwi?
Hindi maganda ang pakiramdam ko, kaya maaga akong nagligpit ng mga paninda. Um, may niluto ka ba pagkain?
Oh, mabuti pala maaga akong bumili ng isda sa talipapa. O halika na, paghahain kita.
Ah, sige. Ah, siya nga pala ha?
Hmm.
Maghanda ka.
Ha?
Malapit na tayong umalis dito.
O bakit? Saan tayo pupunta?
Kinontak na ako ng grupo. May nag-text sa akin. May bago kaming misyong gagawin.
Oh, nakakainis talaga ito mga kapitbahay namin. Oo, kadaming sa laula. Eh, dito pa rin nagtatapon ng basura malapit sa kanal. Pag kinalkal ng aso, kakalat yung mga plastik at babara sa kanal. Kaya pagdating ng tag-ulan, ayaw, pare-pareho kami binabaha. Hmm, kakabwisit talaga.
Magandang hapon. Pwede po magtanong. Hinahanap ko po ang tito ko. Damir po ang pangalan, sa kalyeng ito raw po siya nakatira.
Hmm. Muslim ka ba?
Opo. Kilala niyo po ba ang tito ko?
Ah, naka! Huwag ka sa akin magtanong. Ayoko nakikipag-usap sa Muslim. Alis ka dyan! Huh! Alis!
Pas pasensya na po. Pasensya na. Eh, totoo pala ang sabi sa akin ng ibang kapatid naming Muslim. Dito sa Maynila, sa Plado mga Kristiyano. Ay heto, Muslim din na makakasalubong ko. May suot na takiya. Sana kilala niya si Tito Damir.
Kabir, dapat tinawagan mo ko pagdating mo sa pier para nasundo kita.
Sa barko, nadukot ang cellphone ko, Tito Damir. Hindi ko na nakita.
Ay, malas mo. Nadali ka agad ng kawatan. Ano, gusto mo magtrabaho sa akin?
Oo, Tito. Mahirap buhay sa ulo. Ayoko na roon. Lagi na lang may gulo. Dito na lang ako sa Maynila.
Dito, masipag ka lang, kikita ka. Tama ang desisyon mo. Kilala mo ba si Abdul?
Eh,
Anak ng pinsan ng lolo mo?
eh, maraming Abdul sa kamag-anak natin. Tapos, may usap-usapan pa sa atin. Isa raw kamag-anak natin, kasapi ng mga terorista.
Uy, siguro chismis lang yun. Nabalitaan mo naman siguro. Ang anak ko, isa sa mga namatay sa pagpapasabog sa Jolo.
Wala ako nun sa bayan natin, Tito. Kasalukuyan kaming nasa batil.
Batil.
Uh, malaking bangkang pangisda, Tito. Sumama ako sa mga nagmumuro ami.
O, eh, kaya pala sunog na sunog ang balat mo. Naninilaw pa dulo ng buhok mo, ha?
Dahil sa init ng tubig dagat.
Oo nga, ang hirap pala ng pinagdaanan mo.
Kaya nga nagpasya ako. Dito na lang ako, magpapatulong ako sa inyo.
Tama ang ginawa mo. Hindi bale, dito sa Maynila medyo maalwan ang buhay, katulad ng Tito Abdul mo. Sige, tuturuan kitang magtinda.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Nay, ako na po maglalaba.
Hmm. Ah, kaya mo na ba, Charlene?
Oo naman po.
Hmm.
May Pride powder naman at washing machine. Eh, matagal ko kayong hindi natulungan sa mga gawaing bahay. Kaya babawi ako.
Ay, siya nga pala. Kumusta ang inaplayan mong trabaho?
Eh, sabi, hintayin ko daw po ang tawag nila. Sa interview pa lang, sinabi ko kagad sa kanila na prosthetic ang isang binti ko.
Ah,
Na-curious nga po yung nag-interview sa akin. At parang gulat na gulat siya na survivor ako sa isang terrorist attack.
ay, mahal ka pa rin talaga ng Diyos, anak.
<laughs> Oo nga po.
Ay, siya nga pala, Nay. Mamayang hapon, pupunta ako sa Divisoria.
Oo, nawiwili kaya hatang mamili sa Divisoria.
Eh, doon po murang bilihin eh. Ngayon magkakatrabaho na ako, kailangan marami akong magpapalit-palit na maayos na damit.
Ay, kung sa bagay nga, malaki ang kamurahan doon. Yung mga blouse na tigo eight hundred sa mall, aba, doon makukuha mo ng three hundred. At isa pa, ay, anak, wala naman sa mahal na damit yun eh.
Mm.
Kahit simpleng damit, nagmumukhang mamahalin pag magaganda ang nagsusuot. Tulad natin. <laughs>
Ganon? Sino yung talaga? Nagbubuhat ng sariling bangko.
Oh, pinatatawa lang kita. Natutuwa lang ako dahil nagbalik ka na sa dati. <laughs>
Oh, lapit-lapit kayo mga suki! Kurtina, punda, unan, at mga gamit pang kusina. Bili na, bili na! Murang-mura lang! Lapit lang, lapit! Huwag lang kayo mahiya! Kurtina, punda, unan, oh!
Oh, ano, Javier? Kumusta ang pagtitinda mo?
Ayos lang po, Tito Damir. Kanina, mabili. Pero ngayong tanghali, medyo matumal na.
Uy, ganyan talaga ang pagtitinda. Minsan malakas, madalas mahina. Pero tiyaga na.
Oo nga po. Mas mabuti ito kaysa magmuro ami.
Ay, sige. Pupunta ako sa pwesto ko. Ingat ka dyan.
O, opo. Oh. Ha? Ah. Ayun na ang snatcher. Tumatakbo papunta dito sa direksyon ko. Heto na siya! Akin na ang bag ng babae!
Huwag ka makialam! Baka gusto mo ikaw ang lagyan ko ng gripo sa tagiliran!
Ha?
Tumilo siya, kuya! Mag-ingat ka!
Hindi mo ako matatakot!
Ah, ganun ha? Tanggapin mo ito!
Uh, tul- tulong!
Sinaksak siya!
Tulungan niyo ako!
Tulungan niyo siya! Dali natin sa ospital!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Iligtas niyo si Kuya! Dahil sa akin, nasaksak siya ng snatcher!
Charlene, i- ikaw ang nagdala sa pamangkin ko dito sa ospital?
Pa- pamangkin niyo ang Muslim na tumulong sa akin, Mang Damir.
Oo. Wala pa siyang isang buwan dito sa Maynila. Tinulungan ko para matutong magtinda.
Dinala na po siya ng mga nurse sa operating room. Nakakaawa nga po. Ang daming dugo umaagos sa tiyan niya.
Oh, mahabaging Allah. Tulungan po ninyo ang pamangkin ko. Huwag niyo po siyang pabayaan.
Abdul, o sino na naman ba yung ka-text mo? Di mo na binibitiwan niyang cellphone.
Ira, pwede ba? Huwag mo akong pakialaman.
Ay, alam mo na ba yung nangyari dun sa isang kamag-anak niyo? Yung binatang bagong dating dito sa Maynila.
Bakit? Anong nangyari kay Kabir?
Nasaksak!
Ha? Eh, sinong sumaksak?
Snatcher! Kasi hinarang niya yung nanghablot ng bag ng dalaga. Alam mo ba, ang dalagang yun. Yun pala, kasama ni Amina nang mag-iwan ka ng bomba sa tiyangge.
Ang bibig mo! Ano ka ba?
O bakit? Mahina naman boses ko ah. Wala namang ibang makakarinig.
Eh, kumusta na si Kabir?
Ay, naoperahan na. Pero inoobserbahan pa. Sana daw hindi magkaroon ng komplikasyon kasi nga tinamaan yung baga.
Pag namatay si Kabir, nasa listahan ko na yan. Dagdag utang yan sa akin ng mga Kristiyano.
Nasa kampo ko. Tinawagan ako ni Inay. Nabiktima ka raw ng snatcher.
Oo nga, Kuya Edward. Yung perang binigay mong pambili ko ng damit, nakuha ng walang hiyang snatcher na yun. Tapos nga, nasaksak pa niya ang pamangkin ni Mang Damir.
Ang ibig mo sabihin, Muslim ang tumulong sa'yo? Pamangkin ni Mang Damir?
Oo, kuya. Nagulat nga ako eh. Dumating sa ospital si Mang Damir. Hindi ko alam na Muslim ang lalaking yun na nagtangkang harangin yung snatcher.
Nakaramdam din ako ng hiya sa sarili nang malaman kong pamangkin pala ni Damir yung tumulong sa kapatid mo, Edward.
Hmm. Eh, kumusta na ang lagay nung nasaksak?
Naoperahan na raw, pero delikado pa rin daw ang lagay. Inoobserbahan ng mga doktor kung hindi magkakaroon ng komplikasyon. Sana naman ay makaligtas siya.
Makaligtas kaya si Kabir? At si Abdul, hindi ba siya mapipigilan sa paggawa ng karahasan? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Vilma Borromeo Estillore, Olive Madridejos, Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Bobby Cruz, Kent Villamor, at si Rosana Villegas sa papel na Ira. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Tilamsik ba ng inosenteng dugo ang maghahatid sa inyo sa langit? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.